Magandang araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome pa sa aking channel, Mallari's Garden. Ang isi-share ko naman po sa inyo ngayon kung paano tayo makapagpaparami ng bougainvillea, yung pagbubuhay tayo ng bougainvillea na maramihan. Konting trabaho lang, marami ka nang mabubuhay. Kagaya dito. Eto. Yung isang plastic lang, marami na tayong ilalagay. Ito, mahaba na nga, hindi ko na ililipat to. Maraming klase yung mga ito. Titingnan natin mamaya kung ano mga yan. Ganito lang ang ating gagawin. Ito yung mga gamit ko. Ito, at kailangan natin ng plastic na ganito. Ito yung rice hull. Rice hull din ito na bulok. Ito yung mga bubuhayin natin. Ganito lang ang gagawin natin. Tabi muna natin ito. Ito, makapagpaparami kayo ng isang trabaho lang, marami na kayong mabubuhay. Mabilis lang din na gawin, madali lang gawin. Kukuha lang kayo ng plastic na ganito, na supot. Ito, nilupi ko lang, ito may lupi. Lalagay nyo lang ng ano. Una, ang ilalagay ninyo, itong rice hull na hindi naman sariwa pero hindi naman bulok na bulok. Mainam yan para hindi mabulok yung puno ng ating mga bougainvillea. Siya natin ilalagay dito. Rice hull na ganito kasariwa, oh. Sariwa pa, hindi pa masyadong bulok. Ganyan. <coughs> Magtitira tayo ng mga 2 inches dito. Ito mga 4 inches ito, yung lalim niya. Mga 2 inches yung ilalagay natin dito sa ibabaw na matitira. Tanggalin na natin ito. Susunod natin ilagay ito. Rice hull din pero bulok na. Ganito na siya ka-black, oh. Pwede rin na sandy soil. Ipasa ka sandy soil ang ilalagay nyo, pwede rin. Pwedeng pwede. Lalagay lang natin dito. Tambakan natin, patagin lang natin ng husto na ganyan. Alisin na natin ito. Tabi muna natin. Ngayon, teka, lilinisan ko lang to.
Tapos natin maayos yung pagtataniman natin, magpuputol na tayo. Mga ganito lang kahaba, oh. Mga 7 inches. Pwede na natin tanggalin yung dahon dito sa gawi dito. Ito, anong yellow to, ma'am?
Chinda. Chinda.
Jinda yellow. Putulin na natin. Ganyan lang. Ito, talong yellow ito. Putol lang tayo, mga ganyan kahaba din. Pag maramihan ang gagawin natin tanim, minsan lang pag-aayos ng lupa, marami na tayo maitatanim. Ganyan na. Okay lang na may matira na ano, dahon. O, ganyan lang. Ito na yung itatanim natin. Mga 10, siyam. Kahit mas marami pa, pwede pa nalagyan. Lalagay lang natin dito. Tusok lang natin na pa ganyan. Kahit baluktot, pwede. Tutubo din. Tanggalin lang natin yung bulaklak. Ganito lang. Ayun, makapagtatanim tayo, minsan ayos lang, marami. Kahit na 15 pieces dito, pwedeng kumasya sa isang ganito. At marami ding mabubuhay. Yung 90% mabubuhay yan. Kaya pag naitanim nyo na ng ganyan, ganyan. Ito kulang pa, maluwang pa dito, di ba? Konti lang ang isasample ko sa inyo kasi matatagalan tayo. Ito, pwede pa to. Dagdagan na natin. Sayang din.
Ganyan lang. Ngayon pagkatapos natin maitanim, didiligan natin. Nilagyan natin siya ng ipa na hanggang dito. Kasi pagka purong ganito, yung paglalagay natin na puro yung ganito, posibilidad na mabulok yung puno niya kasi matagal yung tubig niya. Kaya yung ano, yung pinakapuno nito nakatutok doon sa ipa. Ayan o. Mararamdaman mo na pag tinusok mo na ganyan, nakatutok doon sa ipa. Kaya mga 2 inches lang itong ano, yung lupa na bulok. Ganyan lang. Babaon, pero yung pinakapuno niya nakatutok sa ipa. Doon siya mag-uugat. At hindi siya mabubulok. Kasi yung ipa na yon, tuyo siya. Hindi siya masyadong basa. Hintayin lang natin na matuyo ng husto, saka natin isusupot. Kaya kasi may tumutulo pa. Medyo tuyo na. Ngayon ilalagay natin sa, ay, sorry, sa plastic na ganito. I-ICU din natin. Ang ini-interest lang natin dyan, konting trabaho lang, marami na tayo maitatanim na mabubuhay. Lalagay lang natin dito. Ngayon, lalagyan din natin ng tulos na ganyan para hindi sasayad yung plastic. Ito, saan na? Ayusin lang natin. Kaya ganyan. Mahaba itong tulos. Ayan, tatali lang natin. Ayan, madaling buhatin, ano. Hindi nakasayad. Tatali lang natin dito. Parehas dun sa pag-ICU din, pagka yung konti-konti, yung paisa-isa na dati kong ginagawa. Kaya lang ito, maramihan. Ilang ganito lang, marami na kayo mabubuhay. Ayan, okay na. Kinabukasan yan, maghahamog na.
Hindi nyo na yan didiligan hanggang sa mabuhay siya. Yung 15 days hanggang 20 days, papasyalin nyo, titingnan nyo kung may ugat na. Aangat-angatin nyo na ganun. Kasi black yung plastic, hindi mapapansin yung may ugat. Kung minsan, doon sa may butas niya, doon makikita may ugat. Pero kung aangat-angatin mo na ganun, kung minsan bubuksan mo, aangatin mo. Pag mabigat na, yun, may ugat na. Yung mga 15 to 20 days yon. Ngayon, pwede mo nang butasan dito. Unti-unti mo nang papalakihin yung butas. Kasi para masanay sa hangin. Ito yung sample ko sa inyo. Kasi ito, sobrang matagal na doon, hindi ko nagagalaw. Oh, makita ninyo. Oh. Ito, Christina pa ito. Christina, oh, Silver. Kaya kahit ano, mabubuhay natin sa ganung paraan. Bidadari, ayan oh. Lady Bird. Ito mas matulis ang dahon. Ano ito? Iba ito eh. Ayan, ganyan lang. Sobrang ano, matagal na kasi dito ito. Hindi ko nakukuha. Anong gawin natin? Bago natin tanggalin, kasi masyadong mahaba, putulan ko lang ng konti ah. Sobrang mahaba na. Putulan lang natin ng konti. <laughs> Hindi ko natanggal ito agad eh. Ganito lang ang pagtatanggal. Tingnan natin. Ayan, ang daming ugat oh. Ayan ang mga ugat niya oh. Ayan, ang daming ugat oh. Oh. Ayan. Ngayon, pwede natin na ano, paghiwa-hiwalayin na. Dahan-dahan lang. O, ayan oh, di ba? O, ayan oh, buhay oh. Bilangin natin kung ilan. Ito oh. Masyadong malaki na. Triman na natin. Kasi ugat niya oh. Hindi ko kasi agad nalipat. Kaya ganito na siya. Dapat nalipat na to dati pa. Triman na natin. Sobrang malaki.
Ayan. Ang dami, di ba? Kakabuhay tayo na madali lang pag ganon. Konting trabaho lang, marami na tayo na mabubuhay. Ayan, oh. Ang daming mga ugat, oh. Nakita nyo, ipa ito. Ipa yung pinagtaniman ko. Para yung ano kasi, pagka ganito yung ilalim niya, hindi mapuputol yung mga ugat niya. Kita nyo, mga buo yung ugat, oh. Hahaba. Bihira yung napuputol kasi maluwag itong ipa. Madaling tanggalin yung... Kasi pagka bago-bago, tinanggal nyo agad, malambot pa yung ano, yung mga ugat niya. Kailangan na ipa na ganito kasi madali siyang bunutin. Ito kasi sumobra sa tagal, kaya ganun. Ayan, lalaki na ugat, oh. Sasample lang ko kayo ng pagtatanim. Pwede rin natin ilipat dito sa mas maliit. Pwede rin sa mas malaki na na plastic. Ito. Testing na tayo ng isa dito sa mas malaki na. Pwede rin kahit ng ipa lang na ganito, oh. Ganito lang. Ito na, mahaba na ugat, oh. Ganyan lang natin. Ito, pwede na isama to, oh. Kasi may ipa din ito. Ayan. Ganyan lang. Luwag pa. Pwede rin naman dito sa maliit na plastic. Yung maliliit, pwede natin ilagay dito sa mas maliit. Ganito. Gaya nito. Pwede naman dito sa ganito. Pasok lang natin na ganyan. Kahit anong variety mabubuhay sa ganung klase. Kahit hindi na kayo gagamit ng ano, rooting hormones. Mabubuhay siya. Ayan, ganyan lang. Di ba? Ito, mamaya ko na itatanim ito. Ang daming ugat to. Marami pa to. Linisan ko lang dito. Dapat lang pagka ganitong bagong lipat, diligan nyo agad. Saka huwag mo nyo muna ipapainit. Kahit mga 1 week lang. Diligan nyo lang agad.
O ganun lang, makakabuhay na kayo. Kahit na anong klase, kahit na anong variety yan, mabubuhay natin. Kasi ICU din natin, hindi na tayo gagamit ng mga rooting hormones. Pagtatabi-tabihin lang natin, nakita nyo, ayan o, mga buhay na buhay. O, marami siya agad, isang supot lang. Sundan nyo lang yung ginawa ko na yon, sigurado makakabuhay kayo ng bougainvillea. Napakadali lang. Ganun-ganun lang. Kahit na hindi bulok na ipa yung nasa ibabaw, kahit na sandy soil pwede. Basta ipa doon sa ilalim. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Bye-bye.